Kasal, kasal.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Bye daw.
Good morning to the best family on YouTube. Welcome to another daily vlog. Of course, my name is Fabian. Ibang level na to.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes. I'm reaching
Apektado tayo sa mga jeepney na hindi nagbiyahe. Ayan.
My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Nandito na tayo guys sa SSS. Yes, walang tao. Fourth floor close. Kaya tayo guys, ay third floor pala tayo. Kaya tayo magpawis tayo ng jeepney. Tigil pasada.
I give in to the lesser fight. My body aches to be satisfied. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Ma'am, pakuha po ng
I'm reaching out for the easy high. Please fortify this strength of mine. My weakness comes and goes. My weakness comes and goes.
Opo, thank you, sir. Ay, salamat. Yes, nakuha ko na yung employee static information ko. Ang problema ng unit ko, in processing pa lang. Paano kaya yun? Here we go. Dito na naman tayo. Ground floor, close. Yung unit ko. Paano yun? Uwi na tayo. Tapos na. Open ground floor.
Echoes in my soul. My weakness comes and goes.
Walang ka-jeepney-jeepney. Tigil pasada. Swerte yung mga estudyante dahil wala silang pasok.
Kaya bayad daw, oh. Pasuyo na lang po. Salamat. Bayad daw.
Wow, pare! May text ka na naman! Ang lupit mo! Grabe! Mag-baker ka na lang kaya! Ulol.
Sa wakas, nakalabas din ako ng bahay. 2 araw akong nakapahinga sa loob ng bahay dahil may sakit ako. So ayun, medyo barado pa rin. Pero pagaling na. Ayan, apektado tayo ng walang jeep pasada. So ganun talaga ang buhay, haba ng hintayan. Ang hirap talaga sa buhay na talagang ganito yung nangyayari na tigil pasada. Eh kailangan natin na masasakyan. So ang nangyari, tagal mo naghihintay, wala kang masakyan. Kung mapipilitan ka mag-UV Express, napakamahal. Sobrang init, pinapawisan ako. Ang hindi ko maintindihan, bakit ganun yung sistema. Kawawa naman si Lola, oh. Lola, oh, kawawa naman kayo na eh.
Ang mahiwagang mensahe.
Sige po. Nakakaawa si Lola dahil ganun yung nangyari sa kanya.
Sir, pakitabi naman ho. Checkpoint lang.
Ano bang i-checkpoint mo sa akin?
Sir, may inom yata ho kayo ah.
Bayad, isa lang.
Alam niyo ho ba na bawal mag-drive kapag lasing?
Alam.